Asyo, di pa?
Hello guys, welcome to my life.
Hello vlog, welcome to my guys.
Yakult.
Ayan oh, ito na yung mga tropa, mga master.
Baka naman.
Sama ko naman sa mga ano na yan.
Yakult, baka naman.
Papunta na kami ng ano ngayon, dagat.
Kita.
Eh, sa mga master, kita-kita na lang ng mga ano dun.
Baka mabukas ko yung ano.
Paganda ng buya mo ah.
Ay, siyempre naman, mahal yan.
Yung mga gamit namin oh.
Suot ko na ito para mamaya hindi naman.
Inom kami ng Yakult para ano, pampalakas ng stamina.
Suka to mamaya.
Mga kasama namin si Pare Jeff, Master Joseph, si Bonski from Iloilo. <laughs> At ito naman from Mangyanan.
Yala. Buraos to.
Yan naman from ano yan? From Maguindanao.
May gurot yan.
Massacre. Mga master oh. Dito naman yung mga legend. Aray ko.
Luwangan niyo po ang waya. No? Mga suka na.
Tapos Master Derek. Hello, Mas. Master Butim.